Magandang gabi sa ating lahat. Welcome back, Rampage. Dito naman tayo. So, ang pag-usapan natin dito tungkol pa rin sa mga hinaing, ano, mga pangyayari, no? Nung nangyayari nung nakaraan tungkol sa sa yung mayaban, mayabang na kagawad kuno. So, na pinagmamalaki niya, uh, isa lang sana yung uh, uh, punto natin. Uh, bawal ba? O hindi. Legal ba? Oo, legal. Yun lang naman sana. So, ngayon, uh, pag-usapan natin uli. Araw-arawin natin, yung hindi man araw-araw, balik-balikan natin hanggang magsawa sila. Uh, kung may hiya pa man, meron pa man silang hiya, eh, bumaba kayo dyan. Bumaba kayo kasi wala namang saysay. No? Ay ngayon. So, hindi na tayo magtatagal, no? Bago tayo mag-umpisa, maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel natin, Rampage. Dati ito Rampage Motovlog. Ngayon, ginawa ko ng Rampage. Tinanggal ko na yung Motovlog para maswak sa bago nating sinalihan. Political vlogging. So, hindi tayo political vlogger, no? Hindi tayo political vlogger. Ay ngayon, inaano tayo, no? Yung uh, kinakalabit tayo, yung mga ano dyan. Ayaw ko sana ng political vlogging kasi magulo, magulo. Kaya lang, hindi maiwasan, masa, masangkot tayo dyan kasi kaya nga sa ano, sa ugali natin na maawahin tayo, ay pag maraming taong mga hinaing ng ibang tao, no, reklamo, eh, tayo naman ang nakikinig sa atin nagrereklamo, makakarinig tayo. Eh, hindi naman ibig sabihin na chismis na yun. Kasi totoo, totoong nangyayari. Alam natin totoo. Kaya ako, naawa rin ako. Kaya pinasok natin to kasi wala nang pag-asa. Wala nang pag-asa na mabago ang lahat. No, wala nang ibang tao. Wala nang mga naninirahan dito sa amin na Na gustong magsalita, yung walang takot magsalita. No? Kasi karamihan kasi normal lang yan. Natatakot. Ang dahilan yan kasi mahirap. Yun, mahirap. Kaya takot sila. Eh kung ganun, aabusuhin na lang natin kasi mahirap yan. Walang ano yan, wala, hindi makapagreklamo yan. No? Takot yan. Ay hindi pwede yan. Kaya nandito tayo, tayo ang magsasalita. Ngayon, ito na masasabi ko sa inyo. Ako nagsasalita, pawang katotohanan, walang pahid, chismis. Ngayon, di tayo marunong manira. Ayun, pag sinasabi mong panira, naninira, iba na yon. Gawa-gawa uh, ng istorya para lang sumikat. Hindi. Hindi. Ito lahat totoo. Ito lahat para sa mahirap, mga totoong nangyayari, no, sa barangay namin. Kaya, ayun, pinasok natin. Sabi kasi nila, dati kasi, sabi nila, nung uh, nag-post ako dati, hindi sa channel ko, ah, nag-post ako dati sa Facebook. Sabi nila, dati-dati nung nakaraan, medyo mga tatlong buwan na ata, tatlong buwan, medyo matagal-tagal na. Sabi nila, ano na daw, content, kasi vlogger yan. Nagsasalita yung ano nila, yung mga ano nila, yung mga alipor, yung mga asungot nila. Yun, nagsasalita. Kaya sabi ko, wala, wala sa bokabularyo ko yan. Ay, yung channel ko, katuwaan lang, no? Passion lang. Kasi passion natin yun eh, nagmumotor. Mahilig tayo sa sports. Yun. Walang iba. Ay ngayon, kinalabit nyo ako. Kinalabit nyo si Rampage. Kaya tinanggal ko na yung motovlog, ginawa kong Rampage. Yun, Rampage lang. Pasukin natin para magsalita at malaman ng mga tao yung pinagagawa nyo dyan. Diba? Pero ito lang masasabi ko, hindi tayo marunong gumawa ng istorya na walang katotohanan. Puro may resibo to. No? Hindi tayo kagaya nila mga walang hiya. Hiya naman kayo. Kaya ngayon, umpisa natin.
Yung pag-usapan natin tungkol to sa yung isang uh, kagawad, konsehal, ay yung tanong ko sana naman, ayun lang, simple lang, tungkol sa status niya bilang isang residente. <coughs> Kasi ano yan eh, pinapaliwanag ko no, bago ako nag-umpisa, uh, pinapaliwanag ko gano'n, no. Bago ka makapagparehistro bilang isang uh, residente, kailangan dalawa lang yun. Huwag nating isali yung conwriter kasi di man ang gagawin ang importante ng residente. Kasi bago ka makapagparehistro bilang isang residente sa nasabing barangay, maging voters ka, kailangan residente. Yun ang sinasabi ko. Dati, dati, nabasa ko yun dati, six months certified residents ka na. Resident ka na. Ngayon, tinaasan naging one year. One year, so, residente ka na. Now ngayon, halimbawa, nakalusot, no, nakapagparehistro, na, narehistro ka sa nasabing barangay, pero hindi ka residente. Marami mo nangyayari yan. Alam mo kung bakit? Yung close-close ba, kaibigan. Kasi kasalanan ng mga barangay official yan. Kasi pag nagpaparehistro ka, ang magsicertify yan, di siyempre barangay official. Hindi alam ng mga pumilik yan. Eh siyempre, nandun sana yung barangay official. Sila magsasabi, uy, oh, taga amin yan. Oh, taga barangay yan. Yun. Tapos, nakalusot. Yun, iwan ko lang kung ano. Hindi natin alam kung pangyayari. Baka hindi rin nila alam kung saan talaga. Ayun, mahabang istorya. Kaya sinabi ko, oh, ganon, magparehistro ka. Ano, pag may balak kang tumakbo, ganon pa rin. Ganon pa rin ang qualification requirements. Kailangan rehistrado ka sa nasabing barangay. Diba? Kaya ngayon, hindi lang yan. Meron pa rin, kailangan residente ka sa nasabing barangay.
Pag sinabing rehistrado ka sa nasabing barangay, hindi ibig sabihin lusot ka na noon. Kailangan, meron pa isa, kailangan residente ka. Ibig sabihin, importante yung residente ka. One year lang yun. Yun ha? Tandaan nyo, sinabi ko one year. Ngayon, nagpapalusot. Ang daming mga chichi-bulitsi. Kaya din ano. Bago tayo patuloy, pakita ko sa inyo yung video. <coughs> Para makita nyo gaano kayabang. Ay wala namang kwenta. Oh, ito ha. Ito.
Pangutana niyo legal or illegal regarding, pero punto por punto ako mag-igo kini.
Pakinggan natin yung mga pinagsasabi. Walang kwenta.
No. Be, mangutana ko nimo, asa man ka pag-S K chairman ako?
Ito ha.
Ano wala man ka nireklamo?
Patapusin natin. Tapusin natin. Ito tapusin.
Hasta ang D I L G akong gitubag na kay natural man ang mo.
Ito yung pinaka ano ba?
Ako gina D I L G, sir, kaning nahimong S K chairman sa una, sir, nganong nahimong na S K na chairman, sir, na wa ako siya gipunto ko pagtubag, wa ko di sa una nga bag-o ko karon na unsa ang posible tabo, posible nga way kalibutan ng tao, posible nga luhaw na karon it's time na implement mo ato i-inform sa katawhan kung unsay sakto, unsay sayop.
Isa pa nga yan eh. Tawa-tawa. Yung isa nakatayo niya.
Mao na akong giingon.
Tawa-tawa. Akala mo natatawa.
No, karon nasayop na sa una, giusban pa, gidungagan pa, mao na sakto.
Hindi pala, hindi wala din palang alam.
Now, ang kuan kay ba kana unfair kay sa tinuod nga taga Caceres.
Yabang ba? Tatawa-tawa pa. Tapos natalikod, harap pa.
Mao na akong giingon. Now karon o palitan nga illegal na moingon pag D I L G nga pwede na taga syudad pareho na ko palangsaro na ko kapitan, palangsaro na ko konsihal sa whatever, di ba?
Eh, wala rin palang alam. Nakakahiya kayo. Ito, loko-loko.
Thank you.
Kawawa talaga.
Mangutan ay sa mangutana ko nimo, asa man ka pag S K chairman ako? Since twenty sixteen na nakadire. Pag S K chairman ako, wala kay asa, wala kay any complaint regarding sa akong status sa life. Pero karon, pag after sa iyong pagdagan, nganong mangi-complain na ka karon? Wala ka ni complaint pag S K chairman ako. Mo na sa iyo nimo. You are de ato ni kan. Git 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 niya as a serious matter regarding wala wala siya na involved. Pag S K chairman ako, I started S K chairman for twenty eighteen. I don't hear any complaint regarding to the residents. Pero kung dili nimo mahibalan kung unsay uplanan, so it means dili ikaw may mismo taga dire.
So, ito yung quality. Yung official mo.
Because you are living in the city and I know because my father know.
Walang
Oh, so you are explaining to us that dili mi taga dire.
kala kasi sila lang hari.
On behalf, two years old pa ko naa na ko dire. Because ang akong papa nakasulod, my papa is already twenty-five years working in the Elementary school, nagkauban pa na sila.
Ito, ito no? Ito lang masasabi ko kung yung tao.
Do you questioning nga dili mi taga dire? So, why is it of all the residents of the Barangay Nueva Caceres, you are the only one complaining regarding the status of the barangay, especially to my to my to our residency?
Layo, ang layo. Lalo naasar na rin ako, nagagalit. Kasi layo ng ano niya eh. Layo ng yung topic niya. Nagpamagaling daw eh, nag-English-English pa eh.
But do you think, ay, naa ko'y question.
Nahihirapan ka na nga eh. English-English ka pa.
Instead nga mo complain ka sa ako ba?
O, tingnan mo.
Instead nga mo complain ka, we're just making the barangay nga mo improve.
Kaya sabi ko, hirap yung magpagaling-galingan tayo eh. Hindi mo na target yung
But you are only the one is the hindrance.
talagang pinag-usapan.
Okay, o, tubag ka.
Layo.
Mangutana ko nimo, kansa ka na dire?
Kasi sabi niya,
Mangutana sa sama sa. Ayaw sa.
bakit daw wala ako nung parang pinagmayabang niya na S K siya dati.
Na, wala pa ko nataw na na siya dire.
Kaya nga sinabi ko, madali lang sinabi ko, bago mag-umpisa, kung nagkamali man, i-correct natin.
Pero ngano, pero ngano niingon man siya. Niingon siya, ah, wala pa siguro ko dire. Asa man jud ka nataw?
Yun lang, simple lang. Kung nagkamali man, i-correct natin.
Una istorya, sa panahon nga nilangsad ka nahimo kang S K, wa ko di.
Hindi yung dagdagan natin, o oh, ulitin natin, tapos dinagdagan pa, eh, dalawa na to sila eh.
No.
Dalawa na to sila, puro hindi taga rito. Yan ang sabi ko. Eh ngayon, nagmamayabang na naman itong isa to. Sabi niya, umabot sa two years old pa lang daw siya. Eh, wala kami pakialam, two years old ka. Ang pinag-usapan natin dito, yung residency mo. Sayang kung binuto nyo to, wala pa naman, wala naman talaga palang alam. Sa bagay, tricky. Bagay, tricky. Ang problema lang, di sa inyo pira. Pira ng barangay, pira ng gobyerno. Hindi pira ng barangay, pira ng gobyerno. Sino bang tatalo sa iyo? Tricky. Yung kalaban nyo, fifty, fifty pesos na, fifty pesos. Eh, siyempre, lalo kasi. Mamayabang mo pa, umabot ka pa sa twenty-five years old tatay mo. Nagtatrabaho. Nagtatrabaho, anong kinalaman yun kahit sandaan. Kaya nga sinasabi ko, kahit sandaan ka pa nagtrabaho dyan, sa paaralan na, paaralan na yan, hindi mo na, hindi mo pwede sabihin na residente ka. No? Kasi, hindi ka man dyan nakatira sa paaralan na yan. Yung bahay nyo, nandun. Nandun sa barang, ibang barangay, yung bahay nyo. Huwag kang gagawa ng istorya. Kahit ano, baliktad, baliktad, baliktarin mo man ang mundo, hindi ka residente dito. Ah.
Kahit sinong Poncio Pilato pang kakampi sa'yo, hindi ka pa rin maging residente sa barangay na to. Hindi ka maging residente sa barangay Nueva Caceres na ngayon ikay isang opisyal. Nanalo ka, dalawa kayo. Ano kayo naging opisyal? Kaya nga sabi ko, legal ba o illegal? Tapos, parang gusto mo akong questionin. Wala, wala, wala talaga, wala talagang binatbatong. Umabot kasi siya sa ano, umabot siya sa sabi ng tatay niya, galing daw kong city. Naintindihan mo ba? Nakuha mo ba yung mga sinasabi ko? Pinapaliwanag ko, nag-umpisa pa ko. Alam yung paliwanag ko, isang taon maging residente. Kaya ikaw, kahit isang araw, hindi ka naging residente. Oh, yun ang sinabi ko, isang taon, hindi ka na certified residence ka na. Residente ka na. Isang taon mong paninirahan. Eh, ikaw, wala ka pang isang araw. Kahit isang, kahit, kahit kalat, kalating araw eh. Bakit? Wala kayong bahay dito. Eh ako. Oh, binanggit mo yung city. Oh. Pinanganak ako sa city, syudad. Lumaki ako sa city, syudad. Tumanda ako sa city, syudad. Nag-graduate ako ng kolehiyo sa city. Oh, di ba? Pero bata pa ako, nung nagmulat ako palagi, nandito na ako palagi. Syudad dito, syudad dito, syudad dito. Oh, di ba? Pero nung tumira ng tatay at nanay ko dito, sa barangay na to, gusto na lang umuwi dito kasi talagang taga rito yung pamilya namin. Ako ang sumama kaya nandito ako. Matagal na. <laughs> Ay, yan, sabihin ko sa iyo. Isang taon lang. Eh ngayon, nung pagkatapos mag-graduate ko, sumama. Pagka-graduate ko sa college, sumama ako dito sa mga magulang ko. Dito na ako naninirahan. Hindi pa ako nag-asawa. O, ha? Yung ngayon, masasabi ko sa inyo, dalawa ang tinitirahan ko. May bahay kami doon sa mga magulang ko. Matagal akong naninirahan doon.
Ngayon, dito ako nakatira ngayon sa bahay ng asawa ko. Matagal na akong nanirahan dito. Ilang taon na ako nanirahan dito. Hindi pa ako nag-asawa. Dito na ako nakatira. Ilang taon. Hanggang nag-asawa ako, dito pa na ako nakatira sa bahay ng asawa ko. Ilang taon. Ngayon, isang taon lang ang sinabi ko, isang taon maging residente ka. Ay ngayon, ah, sabihin ko sa iyo, nagmulat ako, nagkaroon ako ng isip, dito na ako, nakatira dito. Pero hindi permanente. Dito, punta city, dito, punta city. May tinitirahan ako dito. Kasi mga kamag-anak namin, mga magulang namin, nandito. Dito ako nakatira sa tiyuhin ko. Diyan ako nakatira sa merkado. Diyan ako nakatira doon sa tabi ng bahay ng amo mo. Doon ako nakatira. Doon sa tinatawag nating Balayong Spring. May malaking bahay, lumang bahay yan dati diyan, malapit. Diyan ako nakatira. Ikaw, saan ka ron? Eh ngayon, hanggang ngayon, di sa kahit isang araw, hindi ka pa nakatira dito. Pasyal-pasyal ka lang. Ibig sabihin, no? Visitors ka dito. Ay, yabang mo. Mag-magaling, magalingan ka pa. English, English ka pa. Hindi ka ba nahiya? Bumaba ka. Kayo dalawa, bumaba kayo. Yung bahay nyo nakarehistro roon sa kabilang barangay. Yung mga magulang nyo nakarehistro sa barangay, kabilang barangay. Paano ka naging residente? Hindi mo ba naintindihan? Masabi mong residente ka, nakatira yung sinasabi ko, nakatira ka sa nasabing barangay ng isang taon. Eh ngayon, ah, paano mo masasabi? Eh, wala ka namang bahay dito. Ano ibig sabihin ng residente? Saan yung residensya? Residensya nasa kabilang bahay. Hindi mo, akala ko magaling, akala ko matalino to. Sayang tong binoto nyo. Kawawa naman. O, di ba? Ngayon, magaling-galingan tayo. Hindi ka pa pinanganak.
Naglalaro na ako ng basketball dyan. Ako lulukuhin nyo. Ay, ito ha. Biro lang, biro lang. Huwag niyo ako lulukuhin. Kasi alam niyo kung bakit. Tinalo ko pa si Digong. Tinalo ko pa si Duterte kasi yung sinabi ni Duterte na ilang taon siya nag-aaral, mas malala pa ako. <laughs> Tapos lulukuhin niyo ako. Hindi natin sinali si Duterte. Alam mo kung bakit? I-idol ko yun. Hindi ko sinisira si Duterte. Inopen ko lang, no? Sample ko lang. Kasi sinabi Duterte, matagal siyang nag-aaral bago siya natapos. Eh ako, mas malala pa. Yun, yung sample ko. Kaya, huwag niyo ako lukuhin. Diba? Lukuhin niyo yung tao. Tingnan niyo. Gusto niyo paikutin yung tao, hindi niyo ako pwedeng paikutin. Marami pa kayong bigas kakainin. Ang yabang niyo, may pinagmalaki lang kayo. Ito, yung mga supporters dyan, yun isipin niyo. Nagmamayabang na to, wala pa lang mga binatbatong nga simpleng paliwanag yun naintindihan. Okay sana kung hindi ko pinapaliwanag bago ako nagsalita. Liwanag ko. Lulusot pa kayo, darating pa kayo sa ilang taon, ilang taon. Uh, diskarte pa kayo, nagtatrabaho, wala akong pakialam. Diskarte pa ka, parang nagmamagaling-magalingan, i, i ano mo ako sabi. Huwag mo kong ilagay sa sapatos mo. Di mo ako mapap, di ako kasya. Saan ka? Saan ka? Nung naging iski ako, mamayabang ka, naging iski ka nga, illegal pa rin. Kasi, alam nyo kasi, ito, taon to, nung nag-election, na tumakbong iski ito, kasi dati nagbabarko ako. No? Nasa barko ako. Ayun, binalitaan ako ng asawa ko. Sabi ng asawa ko, tumakbo si ano, iski. Kasi ito, barkada man to ng, huwag natin sabihin, baka damay pa. Baka pati issue to, ma, Magkadaw to. Yung asawa ko sabi niya, tumakbo. Kung ganun ba? Eh wala akong pakialam politiko kasi ayaw ko man ng politiko. Ah, talagang ayaw ko politiko. Mahabang istorya to. Kaya huwag muna natin. Kung gusto niyo, isa-isahin natin. Sabi ko ganun ba? Nakatakbo yan. Eh. Tapos tatanong mo sa akin kung saan ka. Gamitin, gamitin mo utak mo. Ngayon, nag-eleksyon kasi na doon sa barko. Eh, binalitaan ko asawa. Ay, nanalo. Wala akong pakialam. Ang problema kasi, no, ito lang problema. Yung mga tao, tanggap ng tanggap, sulat ng sulat, di nila alam. Yun talaga. Di nila alam na bawal pala. Di nila alam na ganun pala. Hindi residente ang taong to. Kaya nga sinabi ko, pinapaliwanag ko sa kanila, eh, doon sa harapan lahat. Pinapaliwanag ko, kung nagkamali, i-correct natin. Hindi yung uulitin, dagdagan pa. Diba? Inuulit nyo, dinagdagan nyo pa. Eh kasi dalawa na eh. Eh, kukorek na lang natin eh. Eh, sabi naman yung witness, yung witness, kapartido daw niya. Sabi ko nga lang eh, kung nagkamali, correct natin. O kasi, sabi kasi niya, yung witness, anong witness? Nagreklamo yun tungkol sa mga ka lukuhan yun. Nagreklamo, hindi witness ko yun. Huwag kang magtatanong sa witness, hindi na ako nabala niyo. <laughs> Witness, yung ebidensya ko, insakto sa resibo. Ayun, ikaw, magsalita ka, kailangan may resibo. Eh, chismosa ka, chismoso ka, kahit ano-anong lalabas sa dila mo, wala namang katotohanan. Magdamay ka pa ng tao, hindi ka ba naawa sa sarili mo? Eh, gusto ko pa namang mag- maging opisyal. Ganun lang ba? Payag kayo. Opisyal yun, chismoso. Kawawa ka naman. Mahiya ka sa balat mo. Patsukulit-sukulit ko pa. Oh, di ba? Ganun lang. Hindi ka residente sa barangay na to. Kahit balik-balik rin natin. Nagsalita pa nga yung ano. Puntahan mo yun. Salita yung kabilang barangay. Opisyal. Puntahan mo. Kipag-away ka dun. Sabihin mo, ba't ka sa salita?
Lagi. Kasi sinabi ko, tapos na to issue, tapos na to na nakagawa na akong video. Ayan, inulit ko kasi naasar ko, tingnan mo yung video pinakita ko. Ang yabang nga, kaya pinapakita ko sa inyo ang video. Ang yabang nga magsalita. Kaya ako naasar rin ako. Kung hindi lang bawal. Kasi ang layo ng mga rason niya, ang layo ng mga diskarte niya, layo, layo. Ayun. Oh, hindi siya isa ko na. Paano ka maging residente? One year nga lang tinatanong ko. One year. Eh, kahit isang araw, hindi ka naging residente. Yun lang. Bakit? Paano ka maging residente? Eh, yung bahay niyo, wala rito. <coughs> Oh, di ba? So, hanggang dito na lang. Medyo mahaba na, no? So, sunod na naman. Kita-kita na naman tayo. So, huwag kalimutan. Rampage. Ayun, di, ginawa na natin content tuloy. O, di, kapal mo, samahan, huwag magalit. So, yung uh, gusto nyong manood, may mga video rin ako sa bago kong account, Facebook. Tamaan, huwag magalit. Kapal mo, samahan, huwag magalit. Uh, so, maraming salamat.